Sa iba pang balita, mariin naman ang pagtutol ng mga magsasaka na magkaroon ng negosasyon sa pagitan nila at ng management ng Hacienda Luisita Incorporated. Sa halip, nais ng mga ito na ituloy na lang ang pagdinig sa kaso ng lupa na matagal na nilang ipinaglalaban. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Naghain na ng petisyon sa Korte Suprema ang grupong Alyansa ng mga Manggagawang Bukid ng Hacienda Luisita upang hilingin na ipatigil ang negosasyon sa pagitan ng mga magsasaka at mga opisyal ng HLI. Kumbinsido si Attorney Jobert Pahilga, abogado ng grupo, na walang magandang patutunguhan ang usapin.
Kasi nakikita namin na ang patutunguhan nito ay retention ng stock distribution option.
Kaugnay nito, handa rin ang grupo na patunayang lehitimong mga magsasaka ng Hacienda Luisita ang lahat ng mga naghain ng petisyon na humihiling na ibasura ang stocks distribution option.
Noong August 18, when Attorney Asuncion admitted before the Honorable Court en banc, sinasabi niya na ang mga parties na nag-file ng petition for revocation ng stock distribution option are the real parties in interest, including Ambala. So wala nang question doon.
Nanindigan rin ng mga magsasaka na iligal at hindi makatarungan ang stocks distribution option.
Na diniklara na ng Presidential Agrarian Reform Council na illegal, hindi makatarungan, kaya dapat hindi na ipagpatuloy ang stock distribution option.
Umaasa ang grupong Ambala na papaboran sila ng Korte Suprema sa kanilang mga hinihiling kahit aminado silang makapangyarihan at matataas sa tao ang kanilang binabangga dahil sa lupang matagal nang pinaglalabanan ng mga magsasaka at ng Hacienda Luisita Incorporated. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.